Ayan, magandang hapon guys. May gatong na kami. Ayan o. Yan ang aming gatong ngayon. Hindi namin nailahat guys. Meron pa kaming naiwan doon. Ayan o. Oh. May isang salang pa kami bukas. Ayan, ganito lang ang paggagatong guys ng kupras oh. Dito sa lalim ang gatong. Tapos nasa ibabaw yung uh, mga nyug. Ayan oh. Siguro ang ngayon ay anong oras na ba? Ah, uh, one po, one forty-seven na. Ginatungan ito ay siguro mga eleven. Mga eleven o twelve. May gatong na siya. Uh, siguradong matitigilan namin ito ng gatong ay mga uh, mga alas nuwebe na ng gabi. Para siguradong siya ay luto. Konti na lang ang tututsahin namin bukas. Isasabay na namin doon sa uh, yung may mga may natitira pa kami doon na uh, siguro may mga limandaan pa yung uh, tapasin. Konti na lang. Mas marami guys yung aming kinupras nung nakaraan. Konti lang ngayon aming, aming nyog ngayon kaysa nung nakaraang pagkukupra namin. Tapos ito guys, ayan. Huhukayin ulit namin ito dahil ayan oh, puno na siya ng uh, lupa. Ito yung pinag-uulingan namin guys ng, ng bao kapag kami ay nagtikal na. Ayan oh. Ayan, ito, ito guys, gatong namin na ito. Hindi ito pwedeng uh, pabayaan. Kailangan talaga tutok dito yung nagbabantay dahil uh, baka bigla lumaki ang apoy at siya ay masunog. Kaya kailangan talagang bantay. Kapag ka ganyan o medyo lumilingas siya, tapos ay lumaki siya ng lingas, ayan na lumilingas na guys. Kapag lumingas siya ng ganyan na malaki at tumaas ang apoy, kailangan lagyan mo siya ng uh, yan, mga sariwang nyog, mga sariwang bunot ang ilalagay natin dyan. Kapag tataas ang kanyang apoy para hindi umabot doon sa uh, sahig ng uh, kuprasan. Ayan. Ayan guys, na-share na namin sa inyo kung paano ang pag uh, luluto ng kupras. Ayan, magandang uh, hapon. Hapon na kasi, ano na na, one, ano ba? One, mag-aalas dos na ng hapon. Kaya magandang hapon na lang sa inyong lahat.